Mga ka-Republic, Game 2 na mamaya ng Ginebra at Meralco sa kanilang best of 5 quarterfinal series. Misyon ng Gin Kings na muling pataubin ng Bolts upang makalapit pa ng isang hakbang patungo sa semis. Hindi naman basta-basta titiklop ang tropang kuryente at pipilitin ng mga ito na makatabla. Samantala, tabla na ang kartada sa isa pang bracket ng playoffs. Naungusan ng NLEX ang Talk and Text sa kanilang pangalawang laro, habang ang itinuturing na dark horse na Rain or Shine ay pinulbos naman ng Magnolia. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, biglang nagbago ang kompleksyon ng quarterfinal sa pagitan ng ROS at Magnolia matapos ipagwaswasa ng mga bataan ni Coach Chito Victolero ang dati makisig na makisig na magpipintura. Tambak ng 52 points ang Elasto Painters sa Hotshots upang maitabla ang series sa tig-isang panalo, tig-isang talo. Sa ganda ng nilalaro ng Rain or Shine sa elimination, sila ang tinitingnang dark horse ngayong Governor's Cup. Hanggang mangyari ang di inaasahan kagabi, minasakir ng Hotshots ang tropa ni Coach Yeng Guiao 121-69. Nakakahiyang 5 puntos lang ang naipuntos ng ROS sa buong second quarter. Ang talo nila kagabi ang pinakamapait na pagkatalo ng ROS franchise. Nalagpasan pa nito ang 43-point beating na natikman nila sa Ginebra noong May 24, 2009. Kitang-kita ang pagkadismaya ng ROS coach na si Yeng Guiao at hindi nito naitago ang galit kay Ian Sangalang. Ang Magnolia Big Man ang nakasundot sa mata ng ROS import, 30 seconds na lang ang natitira sa first quarter. At nang wala na sa laro si Aaron Fuller sa buong laro, parang team practice na lang sa Magnolia ang laban. Nawalan si Coach Yeng Guiao ng scoring and rebounding machine dahil agad nang itinakbo sa ospital si Fuller. Walang gatol ang pahayag ng nagalit na ROS coach. Sinadya raw ni Ian Sangalang na tusukin ang mata ng kanilang import. And in fairness, base po sa anggulo ng video clip na napublish sa X, dating Twitter, mukhang may bahid nga ng katotohanan ang pahayag na ito ng ROS coach. Humihingi si CYG ng investigasyon sa insidente. Gusto niyang i-review ng PBA committee ang ginawa ni Ian Sangalang. Nanganganib na maglaro ang ROS ng walang import bukas sa Game 3. Habang ginagawa natin ang content na ito ay wala pang malinaw na report sa kalagayan ni Aaron Fuller. Kung hindi makapaglalaro si Fuller bukas, llamado na naman ang Magnolia dahil mukhang fit na fit sa sistema ni Coach Chito ang bago nilang import na si Jamari Bird.
Samantala, Game 2 na mamaya sa pagitan naman ng Barangay Ginebra at Meralco. Target ng Gin Kings ang pangalawang panalo para lalo pang patibayin ang hawak nila sa trangko sa kanilang best of 5 playoff series. Nagwagi ang mga mag-aalak sa Game 1 sa likod ng napakagandang performance ni Justin Brownlee. Napapansin ng maraming basketball observers sa group stage ay parang easy-easy lang daw ang laro ng Ginebra Resident Import. Hinahayaan niyang mag-take over ang mga locals, tinutulungan niyang mabuild ang confidence ng mga kakampi. Ngunit dahan-dahan ang tumataas ang level ng kanyang laro pagdating sa playoffs, gaya ng ipinamalas niya sa Game 1. Ayaw niyang biguin ang mga Ginebra fans na matagal na naghintay sa rematch nila ni Allen Durham at sa Game 1 performance ng Ginebra Import na ikomento ng mga sports reporter, tangan pa rin daw ni JB ang numero ng Meralco Import. But in fairness kay Allen Durham, off night lang siguro nito noong Game 1. Hindi naman yan magiging 3-time best import kung hindi yan tunay na mahusay. Kaya mamaya sa Game 2, tiyak na gagawa ng proper adjustment ang Meralco upang mabigyan si Allen Durham ng pagkakataong masabayan si Justin Brownlee. Inamin ni Coach Luigi Trillo, iba ang Ginebra na nakalaban nila sa semi sa All-Filipino Conference kaysa kupunan na ngayon ay kaharap nila dito sa quarterfinals ng Governor's Cup. Unang-una na nga, walang Justin Brownlee noon na laging nakapag-create ng mismatches. Mismatch ang kahit sinong local guard na pabantayin sa Ginebra Import at iiwan naman ni Brownlee ang mga bigs na gugwardya sa kanya. At isa pa, healthy na ngayon si Scottie Thompson. Ngayong nakita na ng Meralco coaching staff ang pagkakaiba ng Ginebra last season at ng Ginebra ngayong Governor's Cup, ang next assignment nila ay hanapan ng solusyon kung paano nila ininegate ang advantage ng Gin Kings kung mayroon man sa mga departamentong naiiwanan sila. Gaya nga po ng sinabi natin sa ating previous video, wala pa talagang dapat ipagsaya ang tropang mag-aalak dahil Game 1 pa lang ang kanilang napagwagian. Feeling out period, kumbaga, nagpapakiramdaman pa. Pero syempre, iba na rin yung nakauna. Desidido ang Meralco na maitabla ang series. Maghihingalo na raw ang kanilang kampanya kung madadown sila ng 2-0. Pero syempre, alam din ni Ginebra coach Tim Cone na mawawala sa kanila ang momentum kung makakatabla ang Bolts. Hanggat maaari ayaw nilang bigyan ng chance ang mga bataan ni Luigi Trillo. Noong nakaraang All-Filipino Cup ay nakita na ng Ginebra na mapanganib na kalaban ang Meralco. Kaya gusto ng Ginebra na idiin pa ang laro mamaya. Muli, matutuon ang atensyon ng lahat sa import ng magkabilang team. Sa kalibre ni Allen Durham, hindi ito laging malalamangan ni Justin Brownlee. Ngunit kilala nga natin si JB32 na laging tumataas ang level ng laro sa playoffs. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Camilo Dumling. Yes, sana tuloy-tuloy na ngayong playoffs ang magandang laro ng Ginebra. Sa iyo rin, Papa Kiko, shout out. Salamat, idol. Hindi ka nawawala. Salamat din sa iyo, Rico Nicanor Factor. Wala pa rin kupas si JB natin, kabayan. Sa iyo rin, Benjamin Hapayan, shout out sa iyo. Kailangan maging consistent. Sa iyo rin, Darwin Oxiano. Sana makapanalo ulit tayo mamaya. At sa iyo rin, Drex Ramento. Sana maulit muli, sabi niya. At sa iyo rin, shout out, Ryan Afable. Yes, injured si Scotty noon. Sa iyo rin, shout out, Dennis Macasaet, sorry, nakakalimutan natin yung ibang detalye. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog, ingat ka dyan sa Oman, Kabayan. At sa iyo, shout out, Fillmore Sarco, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.